Seste, yun po, nakadetain ngayon sa Senado etong dalawang bugok na ito. Okay. Ang mga netizens alam na kung ano yung bansag sa kanila, fake news peddler. Matagal na yan. Ngayon lang siguro talaga nabigyan ng pansin ng Kongreso dahil si Martin Romualdez na po ang naging target, ang naging biktima ng kanilang fake news at ng kanilang disinformation. Kaya yun, malaking lesson ito para sa atin. Talagang darating at darating sa punto na meron tayong makakaharap, meron tayong makakasagupa, at sigurado tayo pag hindi tayo ready, tiklop ang abutin natin. So itong dalawang ito ay arestado, nakadetain sila ngayon, at kuno, ito yung bago ah, kuno. SMNI program anchors Lorraine Badoy and Jeffrey K. Eric Celis have decided to go on hunger strike. Alright. Marami pong netizens ang natawa dito sa balitang ito na nagha-hunger strike nga sila. <laughs> Good luck. Sige lang. Sige lang. Katulad ng madalas kong sabihin, isang napaka gandang halimbawa, etong nangyari kay De Lima. Kinaya niya lahat. Dahil alam niya sa sarili niya, wala siyang kasalanan, malinis ang kanyang konsensya. Kaya matatag siya. Ganun eh. Kaya matapang siya. Nasa tama, at yun nga, wala siyang inagrabyado. Pero yung mga katulad nito, alam nila sa sarili nila ang kanilang pinagagagawa. At sigurado tayo, hindi nila kakayanin kung danasin man nila yung dinanas ni Senator De Lima. Dito pa lang sa detention na ito, nako, makikita na natin. Makikita na natin kung ano yung reaction na itong dalawang ito. Pagkatapos nga na sila ay patawan ng decision na i-detain na sa Senado, nako, galit na galit po itong kalbo. O you see, nakikita nyo na ngayon yung result, okay, ng mga pinaggagawa nyo. Hindi man directly sa atin na mga Filipinos, pero 'di ba sinisira yung or nagsispread sila ng differences, nagsispread ng disagreement, nagsispread ng hate sa mga kababayan natin. At hindi talaga katanggap-tanggap yan. Wala sanang puwang, puwang sa media, sa social media, eto mga ganitong klaseng tao, pati na rin sa ating lipunan. Alright, Badoy Celis go on hunger strike while in house custody. Yun. Good luck. Good luck sa hunger strike niyo po. So ano yon? Ba't nyo yung ginagawa? Nagpapaawa? Ba't kayo nagdesisyon na mag-hunger strike? <laughs> Totoo? Totoo, hunger strike? Eh mga gutom kayo sa lahat ng bagay eh. Kaya kahit kaluluwa nyo ay ibinebenta nyo, makuha nyo lang yung gusto nyo. At yung trabaho nyo, totoong nakakadiri. Promise, napakababang uri. Yung madalas kong sabihin, sleazy kind of job. Ganyan ang trabaho na itong mga ganito. Good luck!